Kuya, magandang hapon.
Magandang hapon po naman.
Kaya, ah, ano po pangalan ninyo, kuya?
Paulo Gallego, sir.
Paulo Gallego. Ayan.
Gallego.
So, nabalitaan po namin, ah, nakatanggap din po kayo ng ah, ayudang binhi na hindi tumubo, tama po?
Oo, oo, sir.
Kailan niyo po ba natanggap yung ayudang binhi?
An anong anong buwan na kuan anak na? November.
November.
Oh, November.
Opo.
Tapusan ng kuan yun eh.
Opo. Ah, anong variety po yung ah, hindi tumubo?
Kuwan po, uh, X L eight.
S L eight.
Opo.
Eh, kailan niyo po ba binabad?
Binabad.
O, kailan niyo po binabad?
May kuwan na siguro isang linggo bago binabad. Nung nakuha namin doon sa barangay hall, isang linggo bago namin binabad.
Oo. Oh, oh. So, kayo po mismo yung uh, nagbabad?
Opo, kami.
O, paano po bang ginawa ninyo? Paano ba?
Ang ginawa namin, nung binabad namin, tatlong beses na pinalitan namin yung tubig.
Oh.
Eh, nung inihahon namin, ala namang makita namin kuwan, ah, tubo niya.
Wala, walang tubo.
Mabaho na nung kuwan.
O, mabaho.
Opo.
Kahit po ba bagong palit ng uh, tubig, eh, mabaho?
Oo, ganun din po.
Mm-hmm. Pero dati na kayong nakakagamit ng hybrid, nagba
Opo ah, nung may kuwan na yung mga eight, eight seven noon, talagang nagbababad po kami ng ganon na hybrid.
na hybrid, hindi mabaho.
Opo. Hindi.
Eto napansin nyo, talaga nga mabaho.
Ito na, oo, sobra po talaga.
Oo. Ilang beses po kayo nagbabad?
Ay, isang beses lang po, pero pinapalitan lang yung tubig.
Uh, pinapalitan. Yung pagpalit po ng tubig eh, tatlong beses.
Oo. Ay, tatlong beses na pinalitan namin yun. Oo.
Ayun. Oh. So, ano pong ginawa ninyo, uh, kuya?
Ay, nung inahon namin yung binhi, eh, linagay namin sa kwan, eh, tignan namin kinabukasan, ganun din na wala, mabaho talaga.
Mabaho talaga.
Mabaho.
Hindi talaga, oo.
Umasim yung kwan niya, yung amoy niya.
Hindi talaga tutubo.
Hindi talaga tutubo.
Opo. So, paano po ang nangyari? Eh, anong yung ginamit niyo sa punlaan?
Eh, nung kwan, tinignan namin, ala namin, ala naman talagang tutubo. Nag-request kami doon sa D A na nagpunta kami nung Lunes. Ganon ang kwan. Eh, sa awa ng Diyos, pinalitan din.
Ayun. Sino po kasama niyo sa D A na nagpunta?
Eh, ay si Kwan, Konsyal Garcia na siya ang nakatoka doon sa, sa agriculture.
Kinabukasan ng nanggaling kami doon, eh, nagpunta naman yung kwan dito, yung kumita dyan sa binhi, eh, yung technician, eh, pilal, eh, sinabi niya papalitan daw, kaya naman po.
Yung technician. Oo. Oo. So, pinuntahan kayo rito sa barangay.
Opo.
At uh, tinignan ba yung ano, tong tong uh, hindi tumubo na, na binhi?
Opo, tinignan at kuwan pa nga sa cellphone niya eh. Ilinitrato sa cellphone niya.
Nilatatuhan pa.
Oo.
Oo. Ayun. At uh, so nagbabad na siya ng uh, binhi doon sa opisina.
Opo, eh, ganun. Opo, ganun, ganun naman ang sinabi po, yung kuwan, na sila na daw ang magbabad.
Oo. O, kailan niyo po nakuha yung uh, binabad na binhi?
Ka- kaninang umaga po.
Kaninang umaga.
Oo, at nag-text sila na kukunin na raw yung binabad nilang binhi.
Ilang kilo po yon?
Bali, forty ata yun.
forty. Ano pong variety?
Ah, X L, X L twenty po. Yung, oo.
S L twenty na. At sinabi nyo na kanina.
Opo, diniretso na sa kwan, sa punlaan na sinabog.
Oo. Eh, ngayon lamang ba kayo gagamit ng S L twenty o nakagamit na rin kayo dati ng S L twenty?
Ay, ngayon lang po.
Ngayon lang.
Oo.
Ayun. O, sige po, uh, maraming salamat.
Uh, maraming salamat po.